Guys, magluto po tayo guys ng spinach. Ito ay Turkish style nga pangluto guys. Ito po ay ginhugasan ko na siya guys. Ka 5 bisis guys. Malinis na yun. Ito naman ang ating onion at kamatis. Ang kamatis guys ay ginkunan ko siya ng ano ko siya sa mainit na tubig para madali magkuha ang panit, ang balat. Ito naman ang ating beef. Lagyan natin ng konting rice. Tara, let's go! Yan, lagyan na natin ng oil guys. Gutom ka natin? Si Aitin ay gutom na. Naga-waiting na si Aitin. Hello madlang people! Tayo ay magluto ng ating ulam. Nakaluto na ba kayo guys ng inyong ulam dyan? Lutuin natin muna ang ating onion. Lagay na natin ang ating giniling na baka. Kunti lang yan guys kasi ayaw ng aking mga boss na madaming baka guys. Halo-haloin natin na maluto ang ating beef giniling. Luto-luto tayo guys. Madlang people. Go! Pag naluto na ang ating beef, ilagay na natin ang ating kamatis. Halo-haloin natin guys. Kamusta kayo mga madlang people dyan? Yan po, lagyan natin ng tomato paste. Hindi ko kasi guys na ano guys, na tawag yun, na food processor ang aking kamatis. Dapat lutuin natin siya guys. Tamad ako guys. Ano ninyo siya guys, i-food processor para ano siya, tawag yun. Ano ang kamatis guys. Ayan, ilagay ko na guys ang ating ano guys, ang ating spinach. Malinis, malinis yan guys. Kasi kanina daming ano guys, daming dumi.
Akala nyo guys madami yan? Hindi yan madami. Takpan natin yan.
Hi anne.
Hi, Aiten. Yan, ito na siya guys. Tingnan nyo guys. Na, nag-ano siya. Nagkunti na lang guys. Kanina, ang dami. Yan sila guys magluto guys. Pero, iba guys, iba-iba ang pagluto nila guys. Ito naman ang way ko sa pagluto ng spinach guys. Yan, pag ganyan na guys, ilagay na natin ang konting rice. Haluin natin para mag-combine ang rice natin sa ating spinach. Ayan, maglagay tayo ng mainit na tubig para lutuin natin ang rice pa. Yan siya guys. Lagyan ko na siya ng tubig. Mamaya ko na siya guys timplahan ng black pepper at saka salt. Yan lang ilagay natin guys. Ayos na yan guys. Takpan natin. Dito guys sa Turkey, sa kanila guys ay may, pwede man lagyan, nalagay nila imbis na rice ay bulgur ang tawag. Bigas nila guys, bulgur. Yan nalagay nila sa ilang spinach. Pwede man bigas. Yan. Ang ilang ginalagay guys. Simple lang ito guys. Ang sangkap nila pero masarap guys. Tingnan na natin guys. Dapat maglagay kayo guys ng rice ay hindi nyo damihan guys kasi hindi maganda guys na dami ang rice. Tapos ang inyong tomato, i-ano nyo siya guys, i-blender o i-food processor ninyo guys.
Bye, Mom.
Mamaya ko na siya guys itimplahan kasi hindi pa malambot ang ating rice. Yan, luto na po itong rice guys. Timplahan na natin guys. Lagyan natin ng asin. Yan lang ang pampalasa guys. Asin at saka black pepper. Yan. Ang ating ulam. Ang sarap guys. Yan, tikman natin guys.
Okay na po yan, guys. Luto na po yan. Yan, luto na yan, guys. Ang ating ano, guys, ang ating spinach at saka beef. Yan ay luto na yan. Ang sarap. Close na natin, guys. Tayo ay magkain na.